Binatikos ng isang abogado ang umano'y pangingialam ng Malacañang sa pagpili ng susunod na ombudsman. Aniya, nalalagay sa alanganin ang pagiging independent ng tanggapan lalo't itinutulak umano ang pagluklok kay Justice Secretary Boying Remulla. Si Margaret Gonzales magbabalita.
Yung final ni na
Iginiit ni Attorney Ferdinand Topacio na malinaw ang pagbaluktot sa proseso ng ombudsman na kung may inihaing reklamo, dapat ay agad itong dinidinig at hindi dumaraan sa ebaluasyon.
Secretary Dizon doon sa mga
Dagdag pa niya, nakadakit na ang kasong kidnapping na inihain ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte laban kay Justice Secretary Boying Remulla pero tinanggal.
DPWH officials, dinaket nila.
Samantalang ang sarili niyang reklamo ay hindi nadakit at kailangan pa raw ng ebaluasyon.
Yung final ni na Secretary Dizon doon sa mga DPWH officials, dinaket nila. Okay. Dinaket nila. So, iba na ang treatment. Ano? Yung sa akin, ayaw na idaket. May tinuturo sila na hindi daw automatic docketing. So, finloating nila. Ito ang mas masaklap. Yung sa Mindanao, para lang mabigyan ng clearance si Remulla, nakadaket na. Inandaket nila. Fact check nyo. Inandaket. Tinanggal yung docket. Para paglabas sa ombudsman, may clearance.
Kung naiimpluwensyahan umano ng Malacañang ang selection process, ay nanganganib na ang independence nito. Hindi rin daw maganda na isang politiko ang magiging ombudsman. Wala pa anya sa kasaysayan ng Pilipinas na may politikong naitalaga sa naturang tanggapan.
I-google nyo yung mga naging ombudsman. Walang politician dyan. Bakit? It's supposed to be independent. Okay? Okay. Number two, wala except one na naging ombudsman na dating member of the cabinet. Si Merceditas Gutierrez. Anong ginawa? Nung nagbago yung administrasyon, inimpeach siya. Okay? Number three, kung ang ombudsman na gustong mag-ombudsman, kitang-kita nyo na yung kamay ng Malacañang na pinipilit lahat para siya ay gawing ombudsman. Papanong magiging independent yan?
Matatanda na nung nakaraang linggo ay kinumpirma ni Remulla na meron na siyang ombudsman clearance pero tumanggi ito magbigay ng detalye at kumpirmasyon kung wala na itong pending na kaso kaya siya nabigyan ng clearance. Una nang sinabi ng Korte Suprema na kung walang makukuhang clearance ang kalihim bago magtapos ang deliberasyon ng Judicial and Bar Council ay hindi ito maisasama sa shortlist na ipadadala sa Malacañang. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.